Malungkot na balita ito, mga tol, galing sa Japan News. Promoter ni Quadro Alas na si Masayuki Ito, nawalan na raw siya ng interes dahil sobra-sobra na raw ang bashing na natatanggap ngayon ni Quadro Alas. Ito ang report galing sa Yahoo News Japan. Basahin natin yung nilalaman ng report, mga tol, kung ano nga ba yung pinagsasabi dito. It's impossible for Casimero to fight Inoue, let alone in Japan. He certainly put a great fight, but he can't even keep his weight. So I'm really disappointed and there's no way to follow up. Ito nga po yung pahayag ni Masayuki Ito sa kanyang interview. My promotion contract is just about to expire after 3 matches. Ito yung laban niya kay Philippus, Oguni at ngayon kay Saul Sanchez. And I don't really want to talk about Casimero anymore. Nako, mukhang masakit pakinggan yun, mga tol ha. So parang nawalan na ng gana si Masayuki Ito. The backlash from anti-fans is even worse than I imagined. So mas malala pa raw ang bashing na natanggap ni Casimero ngayon sa Japan kaysa inaasa ni Masayuki Ito. 'Di ba galit na galit ngayon mga Japanese, mga tol eh. On social media, the flames on bashing have even fallen on Ito, who promoted the overweight Casimero. Yung matinding galit daw kay Casimero at bashing na para sa kanya, binabato na raw lahat yan kay Masayuki Ito bilang promoter ni Quadro Alas. Sabi pa rito, and it has developed into a situation that has led a credibility issue for him as a promoter. So naapektuhan na raw yung kredibilidad ni Masayuki Ito bilang promoter sa Japan. Base sa statement ng report, mga tol, matindi ang galit ng mga Japanese at naapektuhan na si Masayuki Ito. So hindi pa naman siguro officially na hindi na niya i-renew si Quadro Alas. So kung hindi na i-renew ni Masayuki Ito, kailangan na ni Quadro Alas ng bagong promotion. Hindi lang naman sa Japan ang pwedeng lumaban si Casimero. Pwede sa Pilipinas, sa Thailand, Korea, Dubai. Sa US, hindi rin siya pwede doon. Marami ang nagsasabi na pwede na raw umakyat si Casimero sa featherweight division. Uunahan niya si Naoya Inoue sa featherweight. Maging mandatory si Casimero sa featherweight at makakuha ng belt para maging 4th division champion. Kung magkaroon ng belt si Casimero sa featherweight, ito na ang pagkakataon niya para makalaban niya si The Monster Inoue. So kung iisipin, napakasarap pakinggan, mga tol. Pero hindi magagawa ng isang boksingero yan kung walang malupit na promoter. Pero sa kalagayan po ni Casimero ngayon, mukhang mahirapan siya makakuha kung walang promoter na matindi. Si Masayuki Ito sa apat na laban ni Quadro Alas, hindi niya naibigyan ng mga top-rated boxer. Kasi unang contract fight niya kay Ryo Akaho, then pumirma ng kontrata na tatlong laban. Si Nghitumbwa Philippus, Oguni at si Saul Sanchez. Sa lahat ng nakalaban na yun ni Casimero, wala dun yung top-rated sa super bantamweight. Pero pwede rin mag-stay si Casimero sa super bantamweight.
Antayin na lang niya na umakyat si Inoue sa featherweight at ibakante ang mga titulo. Dito pwedeng pagharian ni Cuadro Alas ang super bantamweight kasi kayang-kaya niya yung mga kalaban dyan sa 122. Ang problema, kung kaya pa ni Casimero ma-maintain yung timbang sa 122 pounds. So abangan natin mga tol, hindi pa naman official yung sinasabi ni Masayuki Ito. Kasi problemado yung tao mga tol, kumbaga yung isip niya magulo pa. Okay mga tol, hanggang sa next update, ingat.